Breaking news mga tropa, si Lebron James nga daw po ay free agent na po ayon po mismo sa kanyang agent na si Rich Paul. According to him mga tropa, Lebron James is a free agent.
LeBron's a free agent. You have to decide, and, and, and I gotta focus on his business, and, and he should be focused on his business, and let the Lakers hire whoever they wanna hire. And he's always, he's always showed up and played for whatever coach is there, you know. Um,
Nadulas nga po ang agent ni Lebron na si Rich Paul at nasabi nga na free agent na itong si Lebron ngayong off-season dahil sa ngayon nga ay pending pa ang kanyang player option. Ibig sabihin nga niyan mga tropa ay gagamitin nga ang kanyang player option at papasok na siya sa free agency. Ang mga pwede nga po mangyari nga dito ay pwede siyang makinig sa mga offer ng ibang mga team. Pwede rin siyang pumunta sa kahit anong team na mag-draft kay Bronny dahil pangarap niya nga na maging ka-teammate ang kanyang panganay na anak sa N B A sa gusto o ayaw man ito ni Bronny. O kaya naman ay pwede din nga siyang bumalik lang din sa Los Angeles Lakers at magre-negotiate ng panibagong kontrata na pwedeng another two years or three years. Sa pagpasok nga ni Lebron sa free agency ay binuksan niya lamang po ang madaming pinto at hindi lang siya nag-commit sa iisang option lamang. Kung ang kumuha nga na team kay Bronny ay nakikita ni Lebron na magandang fit din para sa kanya at kayang maging championship contender with his addition. Why not nga, di ba? Pwede din siyang mag-take ng pay cut at lumipat sa kahit anong team. Ang bigger question nga po ngayon ay kung mas madami na ba ang team na magpapakita ng interes kay Bronny, given na posibleng kasama na si Lebron kapag kinuha siya ng isang team sa N B A draft. Kayo ba mga tropa? Gusto nyo bang lumipat ng team si Lebron James o gusto nyo na lamang siyang manatili sa Los Angeles Lakers? Ngayon ay dito naman tayo sa Game three ng Boston Celtics at ng Indiana Pacers. Mainit nga po si Jayson Tatum sa pagsisimula ng laban. Quick fifteen points nga siya sa first quarter. Ganun pa man sa second quarter nga ay uminit din ng Indiana Pacers. Hanggang sa umabot ng eighteen points ang kanilang kalamangan dahil sa kanilang magkakasunod na mga fast break points. Ang Pacers mga tropa ay fifteen of twenty-two sa field sa second quarter at na-outscore nila dito ang Celtics thirty-eight to twenty-five. Patungo sa halftime ay naging sixty-nine and fifty-seven ang score. twelve points lead din para sa home team ng Pacers. Sa third quarter nga mga tropa ay mas uminit ang depensa ng Celtics at naibaba nila sa single digits ang kalamangan ng Pacers. Sa fourth quarter naman ay naibaba nila ito sa three points. Nagpalitan nga po sila ng clutch basket sa huling mga minuto ng laro. Subalit sa huli ay ang clutch three points ni Tatum at Al Horford dahilan para makuha nila ang kalamangan. At ang defensive play mula kay Jrue Holiday dahilan upang makumpleto ng Celtics ang comeback win sa score ng one hundred fourteen to one hundred eleven. Superstar performance mula kay Jayson Tatum, thirty-six points, ten rebounds at eight assists siya sa game na ito. twenty-four points si Jaylen Brown on fifty-five point six percent shooting sa field at twenty-three points with seven three-pointers si Al Horford. three zero na ang series na ito.